Ito, mga second hand dito ha, second hand. Ayan oh. Shoutout po, shoutout. Ayan ha. So mabibili nyo lang to ng murang halaga dito. May tawad pa, negotiable pa yung mga presyo nito. Pero ito mga second hand. Pero yung kanilang makina, eh ito ha. Oh. Eh kung nagpadala ka sa akin ng pera kanina, oh, sana okay ito. Oh, chronograph watch pa siya oh. seven hundred, seven hundred lang ano. Oh. Oh, seven hundred lang na to, ayan oh. Ayan ha. Nakikita nyo yung mga relo ni Boss Anton ha. Saka ni Katropang Elmer oh, Timex. Oh, gaganda na mga original talaga oh. Kita nyo oh. Kailangan natin i-flex. Mm. Dito, Katropang Elmer. Classic Guess. Oh, ito pa oh. Kompleto, oh, lahat oh. Oh, lupit oh. Oh. Oh, sa may gusto na ito ha. Puntahan nyo lang si Boss Anton kung ma kung maku, magkano pre? Okay mga katropa. Ah, magandang magandang umaga sa inyo ha. So ngayon tayo ay mag-update ng mga relo dito kay Kuya Dudong, kay uh, Boy Orig at siyempre doon kay uh, kay Anton Baluyot. Ha? Iisa-isahin natin yung mga yan, yung mga pwesto na yan ha. Ah, at ipakikita namin sa inyo. Ipakikita ko sa inyo yung mga latag na relo nila rito at yung mga presyo ng mga second hand. May second hand, may brand new, at siyempre may second hand din. Oh, yan oh. Si, si Anton Baluyot. Ngayon, ya, simulan na tayo mga katropa ha. Pero bago lahat ha, shout out kay Balong. Balong! Oh. Oh, shout out ha. Oh, ayan, ito yung mga relo ni ni Kuya Dudong Bohol. Ayan. Ayan, nakikita nyo na mga katropa ha. Ito, mga second hand ito ha, second hand. Ayan oh. Shout out po, shout out. Ayan ha. So mabibili nyo lang to ng murang halaga dito. May tawad pa, negotiable pa yung mga presyo nito. Pero ito mga second hand. Pero yung kanilang makina, eh quality. Kamukha nito, oh. Ayan oh. So yung kanilang makina, eh tinitiyak at ginagarantiya naman ni Kuya Dudong na talagang uh, malulupit yung makina. Di ba? Tama, Kuya Dudong, ano?
Oo.
Oh, yung makina na itong mga relo mo, talagang uh, de kalidad, no?
Oo, siyempre ah, mga
Oo. Although, although second hand, pero yung makina niya, may pagmamalaki mo.
ah, original na pati machine yan.
Oh, ayan oh.
Sa sinasabi ko, mga mga ano dyan, mga basher na yan, wala yan.
Mm. Oo.
Kailangan punta kayo rito para malaman nyo kung original o hindi.
Oo. Oh, pero bago lahat ha, batiin mo naman yun yung pinababati mo.
Ah, shout out sa pinakamamahal kong asawa, ha.
Mm.
Saka sa buong pamilya ko, shout out.
Oo.
Suportahan natin si ah, BurnukzTV.
Ayan.
Burnok Junior Kahon.
Oh, ayan oh. Ayan ha, eh yung kanyang body ha, si Balongski. Okay na to. Oh, magkano to?
This.
Okay na. O eh, paano yun? Bayad ko sa'yo. Eh, nagpagod ka eh.
Hindi, i-vlog mo na lang ako.
Oo. Oh, ayan na mga katropa ha. So, yung uh, mga nagtatanong, may nakita ako sa vlog ni Elmo eh, na relo na ano, eh, nakusundahan ng anak. Ayun. Mm. Ayan na mga katropa ito ha. Oh. Eh kung nagpadala ka sa akin ng pera kanina, oh, sana okay ito. Oh, chronograph watch pa siya oh. seven hundred lang ano.
Ah, seven hundred.
Oh. Oh, seven hundred ang tulo na to, ayan oh.
Medyo pogi lang yan.
Mm. Ayan yung mga G-Shock ni Kuya Dudong oh. Oh, ayan yung mga G-Shock. Oh, ayan ha, nakikita ninyo ha. Mm. So, puntahan nyo na lang dito si Kuya Dudong ha, sa kanyang pwesto dito sa ano, magkakatabi lang sila. Nila Mang Boy Kaskas. Eh, yung mga ladies watch nila, ganun pa rin yung presyo niya, tagli limandaan, no. Mm. Tagpa five hundred ang presyo ng mga latag ni Kuya Dudong dito. Oh, may mga Ray-Ban pa siya, oh.
Ray-Ban yan eh.
Oo. Okay, mga katropa, nandito tayo ngayon kay uh, Boy Orig.
Pag nanonood ng vlog mo, one five, isang libo na lang.
Mm. Oh, ayan. Sige, tropa.
Pag lab...
Pero bago lahat ha, like, share, and subscribe.
Ayun yun. Automatic natin ha.
Ayan, yung matic. Magkano yung matic mo?
two five. Pag nanonood ng vlog mo, dalawang libo na lang.
Mm. Oh, dalawang libo na lang daw ha. To, ayan ha, mga katropa ha, puntahan nyo yung uh, kanilang page. Punta tayo ngayon kay katropang Boss Anton. Oh, Boss Anton, bumati ka.
Shout out sa mga followers.
Oh, dali, dali. Mali ata.
Dito tayo.
Ayan.
Boss Anton ito.
Yan.
I W C, five hundred po tayo rito.
Shout out sa mga followers.
Oh, ayan.
Dito na si Boss Anton.
Oh, nandito na, bumalik na. Muli nagbabalik.
Oh, eh, gusto na yung pangmalakasan.
Ngayon, pasilip, pasilip tayo. Oh, ang, ang, ang lupit nito ah.
Boss Anton ito.
Yan, four hundred.
four hundred po tayo. Dito naman po sa ano, Q N Q.
two hundred.
two hundred naman po.
Ang lupit nito, Boss Anton ah.
Oh, sa akin mo lang makikita yan.
Hmm, ang lupit nito.
sixteen lang yan. Ah, nine lang yan.
Ito, Boss Anton.
five hundred.
Oh, ang lupit oh.
Tulog na tayo kung
Oh.
five hundred naman po tayo rito.
Oh, sa may gusto nito ha.
Okay.
Puntahan nyo lang si Boss Anton. Kung ma, kung maku, magkano presyo nito?
three five, may bawas pa.
three thousand five hundred oh. Kung piloto ka, ito bagay sa'yo sa yung mga malaki katawan
Oo, yan.
Dito po tayo.
ng lalaki.
Tachymeter pa yan.
Oo. Oh, isipin mo oh. Malupit.
Ito, Boss Anton.
Yan, seven hundred.
tatlong libo.
Yan, seven hundred naman po tayo rito mga kababers.
Tapos ito yung kanyang Omega oh.
Hmm. Automatic na Omega
Isang libo.
Yun.
zero zero seven.
five oh five po tayo, automatic. Isang libo na lang din po ito.
James Bond zero zero seven. Oh, lupit ang ano niya. Ba't ganyan yung strap? Ay, kakakabit lang.
Isang libo.
Ah.
Lalagay.
No, madali lang naman yan eh, no?
Ito, Boss Anton. Kakaiba, oh.
Yan, three hundred lang yan. Class A lang yan.
O, magkano ang hataw mo na ito, Boss Anton?
Oh, three hundred. Ayan ang sinasabi niya,
two five.
two five.
class C lang po tayo rito. three hundred.
two thousand five hundred. Oh, ayan oh. Pakita nyo, oh. zero zero seven to, zero zero seven, oh.
Ito, Cartier tayo.
James Bond.
Sa Cartier.
James Bond zero zero seven.
Yan, five hundred.
Yan, five hundred po tayo sa Cartier.
Professional. Malupit.
Gold plated na Cartier, five hundred. Quartz lang po tayo.
Ay, mga class A, class A.
Ito mga class A daw po ito.
six hundred.
Sinasabi naman ni ano, Boss Anton. Automatic po siya.
Ito, chronograph watch, oh.
Class A lang ha. Magkano po, Boss Anton?
Oh, ayan ha. Nakikita nyo yung mga relo ni Boss Anton ha. Saka ni Katropang Elmer, oh. Timex. Oh, gaganda naman. Original talaga, oh. Kita nyo, oh. Kailangan natin i-flex. Mm. Dito, Katropang Elmer.
Mas bumaba pa.
Ay.
two hundred, boss, kaya?
Ha? Ay, malupit ito, oh. No?
Timex po tayo.
Timex, chronograph watch.
one thousand lang ha.
Hmm. Hmm.
one thousand ang isa nito.
Tachi.
Ito.
Chati. Three.
Yun, one three.
Lupit.
Ang isa.
Andiyan.
one three po ang isa.
Andiyan ka palaw. Hmm. O talagang nakita ko na yan sa Google. Mahal. Ayan, yung mga relo ha, ng korporasyon. Ha? Kung maghahanap kayo ng mga second hand na mga relo, o ito, ito mga itong pupuntahan nyo. Ito sila Kuya Dudong, si Boss Anton. Pagdating sa mga segunda manong relo. Ayan, may mga Casio pa sila, oh.
Pwedeng pwede ba?
Oh, Casio Classic Guess.
Sagot ni Boy Urik yan.
Oh, ito pa, oh.
Dalawang libo po tayo rito.
Kompleto, oh, lahat, oh. Mm.
Kahit iluglog. Kahit ihagis mo raw sa dagat tulol.
So, yung presyo nito, kung, iko, uh, kung kayo ay eh, uh, interesado sa mga relo dito, pwede kayo pumunta dito sa Carmen Planas.
Ito naman, magkano? Magkano?
Tuwing Sabado at Linggo.
Ito, one thousand two hundred po tayo rito. Napakaganda. Watch lang po tayo.
Ano yung kinukuha nyo? Ay, bag. Yo, kayo kamaning, oh.
Oh, yan oh.
Ay, kay, kay Elmer. Ayan na. So, hanggang dito lang yung ating vlog, ha. Dito kayo sa pwesto ni Boss Anton, ha.
Oh, kita nyo.
At sa kay, ano, kay Boy Orig. O, maraming maraming salamat, mga katropa.
Dito kay Boy Urik.
Hanggang sa muli.
Boy Susi ito.